Ayan. Sila yung bantay ko sa bahay ko sa Las Piñas. Yan. Yung dalawang yan. Tapos, lagi yan sila dati sa labas lang ng garahe ko yan nakikita. Tapos katagalan, nandyan na sila sa loob. Kaya pala minsan, may nagdodoorbell ng hating gabi sa bahay ko sa Las Piñas. Sabi nila ni Hinok. Sila kasi doon ang nakatira. So, ayan. Hating gabi, laging may nagdodoorbell. Minsan may kumakatok pa. Magtataka ka. Ang doorbell nasa labas ng gate. Tapos pati yung pintuan, kinakatok. Sila pala yun. Yan. Naglalaro yan sila, nag-i-enjoy sila dyan. Dati sa labas lang ng garahe yan na nakapasok na sila. Kaya pala sa totoo, ang Las Piñas, napakagaan para sa akin. Pumapasok yung ano, blessing. Yung unang tenant ko dyan sa Las Piñas, sa dinami-dami ng bahay daw na inupahan nila, dyan sila nagkaroon ng anak. Dyan pati siya nakabili ng Fortuner. Dyan siya umasinso, nakapagpatayo ng bahay. Dito, ito yung huli niyang inuupahan, yung Las Piñas. Kaya gusto nilang bilhin. Gusto niyang ipabili sa tiyahin niya. Although may nararamdaman sila dito, sinabi naman ng tenant, may nararamdaman daw sila dyan. Pero good, ano siya, magandang vibes. Kaya yan sila. Eh, nung may tenant kasi hindi ko na yan namomonitor eh. Wala nang C C T V. So from Las Piñas, eto, karating din sila ng Negros. Hindi ko sukat akalain. Pero mas malaki yung nasa Negros. Parang buwan. Yan. So magdamag. So kaya pala sa Negros minsan may nagdodoorbell din. Pero ito, sa labas at sa loob. Diyan ko lang siya nakikita sa likod ng bahay. Sa may lanay. At saka dito sa may dining namin. Yan. Pero nakikita ko din yan doon sa may pintuan namin sa taas, sa kwarto. Nasa labas ng pinto namin. Hindi ko lang mahanap yung caption ko doon sa C C T V eh. Sinend ko na yun kay Manang. May dalawang, dalawa o tatlo ba yun. Naglalaro din sila. Parang katulad nung sa Las Piñas. Yan.
So, ang bait talaga ni Lord. Maniniwala na talaga ako na may bantay talaga ako. Pero hindi ito sila nagpapakita sa Pasig. Sa Pasig hindi sila doon nag-aano. Ewan ko lang. Sa Las Piñas lang tsaka dito sa Negros yan sila nagpapak-, nagbabantay. Siguro nararamdaman nila na yung Pasig kasi pinag-anuhan ko talaga na ibenta. Tapos yung poultry naman, pinagplanuhan ko kasi yan din na ibenta, pati yung ano, bahay sa Negros. Pero nagdadalawang isip ako, same like sa Las Piñas. Pero parang ngayon, nalaman ko na na nagpapakita sila dyan, hindi ko na yan ibibenta. Kasi once na naandyan sila, ibig sabihin hindi ko na pwedeng ano, inayin. Kasi magaan sila sa ano eh, magaan sila sa ano ko. Kaya napakaswerte yung mga nagtatrabaho dyan kung sakasakali. Basta ayos lang yung ano nyo, yung mga workers ko. Maganda, maganda talaga sa ano yung ano. Ayan sila. Ang, ang tagal niya talaga dyan sa ano, sa labas. Talagang magdamag siyang nandyan nakabantay. Siya lang mag-isa. Ito na yung ano, ito yung, siguro parang ito na yung pinaka hari kasi siya yung pinakamalaki. Malaki yung nandyan sa Las Pi-, sa ano, sa Negros. Sa bahay, malaki ang sa bahay. Mm. Tagal din pala niya. Grabe, ang tagal. Talagang nandyan siya. Hindi siya, hmm, ngayon wala na siya. Umano na yung araw. Nag-infrared na yung C C T V ko, kaya wala na siya. Hmm. Tapos ito naman sa poultry. Ayan, hindi ko sukat akalain. Lagi ako nagmo-monitor dyan sa poultry. Pero ngayon ko lang ito nakikita. <laughs> Nagulat ako. Sabi ko, ano yun? Ma, ba't parang may manok na nakapasok? Yung pala sila din. Sila din ulit.
Oh. Kaya minsan sa poultry kung meron din naman silang naririnig o may mga nararamdaman, huwag silang matakot kasi naandyan din sila nakabantay. Ayan. Ang cute nga nila, patakbo-takbo din sila tulad nung sa Las Piñas. Naglalaro. Ayan. Una siya palang mag-isa. Oh, umiilaw-ilaw pa siya eh. Tapos, ayan. Lumutang na naman yung isa. Ayan, una maliit siya. Diba, yung bilog. Maliit lang siya. Tapos lalapit yan siya doon. Unti-unti yan siyang lalaki. Lalapitan niya yung tumatakbo-takbo na parang sisiw. Pag naandyan yan sila, maganda talaga ang vibes ng ano ko pag nagpapakita yan sila. Nung una, akala namin gagamba lang eh. Naisip lang, pinakita ko yan kay Rupert. Ay, gagamba. Imposible naman kung gagamba yan kasi yung sa Las Piñas kasi kinuhanan ko ng base. Tumatagos sa pader. Tapos, naglalaro sila. Tapos ito naman, ayan o, panay ang ano niya, ikot niya. Yung isa talaga panay ang takbo. Ayan. Ayan, lumalapit na yung isa. Unti-unti nang lumalapit yung isa. Palapit yan siya doon. Magkaharutan din yan sila. Nakakatuwa din. Nakakatawa dahil nagpapahiwatig talaga sila sa akin lagi. Siguro sabi nila, nandito kami, huwag kang mag-alala. Kasi nung una talaga, nung una parang sa Las Piñas din na gusto kong ibenta, parang ang bigat. Pero nung nakikita ko tong mga ito, mainit kasi sa Las Piñas kasi mababa kasi yung bubong. Kaya bumili ako ng ibang bahay. Pero magaan talaga sa pakiramdam kasi yung, yung blessings niya ba. Hindi yun nai-stuck ng matagal yung Las Piñas. Sa Cavite wala akong nakikita. Ng apartment ko sa Cavite. Lagi kasing maingay dun eh. Laging maingay. Yata mga tao dun sa Cavite matagal nagsitulog. Ayan, nagpang-abot na silang dalawa. Hmm. Ayan na. At ayan, lumaki na siya oh. Takbo-takbo din siya.
Yung isa nandun na sa kabila. Hmm. Lalapitan niya yan. Ayan. <laughs> Hmm. Ay, yung isa, sige, takbo. Layo na nang naka- narating. Ikot-ikot lang siya dyan. Nandyan lang sila lagi. Mm. Parang itlog din eh. Ito naman yung sa bahay. Ayan, yan yung time na sabi ng ate ko may nagdoorbell daw. Alas nuwebe yata ng gabi o alas dose. Kaya nag